What's up mga gawa? This is Ian's Works. Welcome to my YouTube channel. Isang magandang umaga at maulan na araw. So, ito mga gawa, ipakita ko sa inyo ah. Yon. Ito ang makinis na wall. So dahil may poste tayo dyan, may kulom tayo. Sabi ko nga sa inyo mga gawa, ito ay precast yung mga wall dito sa developer ng subdivision na to. So ito naka bulkasil yan. Tapos minasilyan nila ng skim coat. Yan. Tapos ito na yung bakal nila, lumitaw. So sininsil natin yan. Sabi ko nga kanina, dahil makinis na to, kailan natin alisin at uh, nakapinturahan na at uh, masilyahan, kailan natin ito alisin para yung poste dito na ano, nakadikit dito is rekta doon sa simento. So alisin natin yan, gaya nito, i-strip natin ng sinsil, sinsil ang gagamitin natin papunta doon sa taas para ang poste natin, sabi ko nga ito ay precast, hindi gagalaw-galaw yung ating ano, hindi magkakaroon sila ng crack. So matibay yan mga gawa dahil meron akong ano mga gawa. Meron ako, papakita ko ulit sa inyo mama, mga, mga gawa. Pag natapos ang aking ano na to, aking pagsisinsil na to, itatanim ko yung poste. Ay hindi pala ano ah, hindi pala planted column ah. Kasi ang planted column mga gawa, walang ganito, walang parilya. Nakatanim lang doon sa ano, sa pag sinabing planted column, pwede doon sa flooring na lang, nakabarina. So hindi tayo ganun mga gawa, maayos tayo magtrabaho. So sabi ko nga ayos ng isa, ang dalawa, isa, dalawa, pangatlo ito na kulom. So sinisinsil natin to, binibigyan natin ng mahalagang mahalagang ano, impormasyon at sa mga detalye sa ating sa ating YouTube channel. Ito mga gawa, may parilya na yan. Okay, pakita ko lang sa inyo mga gawa. Ayos na mga gawa, tapos na. Tapos na ang ating pagsisinsil sa skim coat na nakadikit sa ano. So kitang kita ang is bulkasil. Yan, kita nyo mga gawa. Iba naman kulay, talagang bulkasil yan. So naglagay tayo ng sipin mga gawa para walang malaglag doon sa ating pundis, pundasyon. Yan, di ba? Mas maganda ang, sabi ko nga, detalyado. Sabay, kahit malaglag naman yan mga gawa, kasi may graba pa naman yan.
So mas maganda pa rin dahil yung ating ano, yung ating air bin hindi nalagyan. So ipasok ko na rin yung P V C para doon sa air bin kasi dito ah, ano yung air bin eh. Goods naman yan mga gawa kasi dito lang naman yan, matibay pa rin ating poste. Yan mga kagawa. So itong ating andamyo, dito tayo umapak. Okay. So ayan na. Di ba? Yung ano natin kanina, unang vlog natin. So ito na yung resulta. Nakadikit na. So ito ng air bin. Nakadikit na doon. So dahil ano ito, pundasyon na ito ng subdivision yung developer. Tatuan na lang natin mamaya ng bakal sa dalawa tatlo papunta ron. So naka ano na yan, ito na. Yung parilya niya, nakadikit na yung ating ano, poste. So ready for buhos na yan. So mamaya mag-ano tayo dito ng pampatibay ulit. Pakita ko na lang ulit sa inyo mga gawa. So yun mga gawa, ayos na yung ating column, column three. Kasi column three, column three yan. one. Pwede na alisin to. Nabuhusan na yan pundasyon. Excuse lang. Number two at saka number three. So preparing yan mga gawa para sa second floor. So ang ating anan mga gawa hanggang dyan lang. So nakatago yung ano doon. So ito, ito mga, mga kagawa, tatakpan lang ng ano yan para hindi maanuhan. Ito, ito, ito. Tatakpan lang ng ano yan, kisame. Tapos dito sa area na to, pwede na lang lagyan ng plywood tapos masilya. Kasi abang yan para sa second floor. So hindi natin ginalaw na yung bubong. Kita nyo naman mga gawa. So yan, ayos na. So dudugtuan na lang natin yung P V C para hindi maanuhan, matakpan o maanuhan, mahulugan ng mahulugan ng debris o maka ano, maka barado. So yun mga gawa, ayos na. Okay. So ayan na mga gawa, ready for buhos na yan mga gawa. Hahalo tayo. Pogi na yan, pogi. So itinali ko na rin to, yung ating P V C para sa ating air bin. So wala naman maging problema yan mga kagawa, kasi doon magdudugtong na lang tayo para initin at para sa initin lang muna yung dulo. So kahit di naman initin kasi yung buhos natin hanggang dito. Yan, pantay lang dito muna. Kasi pag nag-ano yan ng ano, matatakpan naman yun. Pag nag-ano ng kisame, tas artificial ano lang yan. Purpose lang yan mga gawa, abang. Okay?
So ito naman yung ano, itong footing biga para sa pundasyon. Yan. Naka ano na dito yan. Naka-eskwala yung dulo. Pa, ginitnaan natin yung P V C, yun. Nakatali na rin yan. Tapos yun, papunta roon. Yan. Dito pa rin tayo sa extension na to. Ah, dito naman mga gawa, nasukatan na rin yan. So ang laki pala nito mga gawa, yung ating ano, ito ten millimeter, ito naman eight millimeter, yung ating anilyo. So ang haba nito mga gawa, fifty-five. fifty-five ang haba. So ito siya mga gawa, pakita ko sa inyo. Yan. Ito na siya. fifty-five ang haba, fifty-five centimeter. Tapos inassemble natin. Wala na tayong video cameraman, wala tayong video karera, wala tayong et cetera et cetera, kundi tayo lang mismo. So goods naman tayo gumawa. So hindi tayo mapapahiya kahit sino pang mag ano niyan. Pagdating ng higpitan, meron tayong ipapakita dito sa vlog ko na to. So magkakaroon ng higpitan at saka ano, kasi may permit tayo. So ipapakita natin to. Yan, naka ano tayo, nakaputing ng biga. Biga yan mga gawa kung tawagin, footing biga. Yan. Punta rito. Ito na yung kulang, tapos bubuhusan din natin yan. May pundasyon na rin tayo. Medyo inulan lang ang mga gawa, pero makapal ang ating pundasyon dyan sa ating poste, sa ating column. Column number three. So yun mga gawa, pakita ko ulit sa mamaya. Mga gawa, ang diskarte niyan, inuuna muna to, yung ating anilyo. Yung laki pala ng ating anilyo mga gawa, malaki rin to ha. Nasa ano siya, fifteen centimeter yung kanyang haba at saka yung kanyang laki, twelve, twelve centimeter. Malaki rin to mga gawa, goods to sa mga second floor. Sa mga footing lang ha mga gawa ha. Pero yung doon sa hanging, nakahanging na siya, medyo lakihan na natin. Pwede kasing laki ng poste natin. Pwede, kasi ito ano lang naman to. Ano ito doon sa ating pundasyon, pinakaalalay lang siya. Goods naman yan mga gawa sa mga second floor. Sinasabi ko nga, basta may uh, biga, footing, goods na yan. Yan. Ito lang muna. Gaganito nyo. Tapos tutuhugin nyo isa-isa. Papasok nyo yung pangilalim at saka pangibabaw. Magsisilik kayo kung saan yung pangilalim nyo at saka pangibabaw.
So ipakita ko lang sa inyo, basta ganyan yan, pagsama-samahin nyo muna. Maubusan tayo ng ano, maubusan tayo ng ng storage. So uunahin nyo muna yung pundasyon ng ano, ng ng column, ng poste. Yan, nakapundasyon na yan. Saka na itong ano, ah, footing, footing slab. Okay? So mga kagawa, ayos na yung ating ano, yung ating biga na nakaano sa ano, sa ating footing, biga footing. So may mga dawil na tayo at saka isang P V C pipe na dilos para sa downspout, para sa gutter. Andito kasi yung gutter. Dito magkakaroon ng gutter. So dito ang baba niyan. So susunod naman yan mga gawa. Masunod naman to. Papaling pa ano yan, dito ang bagsak. So yun mga gawa, poging-pogi na. Ang ating ginawang ano, ang ating ginawang dawil, isa, dalawa, tatlo, apat, kasi ito pag ano lang may pagitan. Masinsin na rin mga gawa ang dawil natin. So ayos na mga gawa. Ang ating poste, column, yan, column one, column two, column three. Pogi na yan, hindi na tayo mapayan pag nagkaroon ng sitahan o tanungan kung matibay ba para sa second floor. Sabi ko nga, dapat pinatibay na natin. Ready na yan for buhos. So dito magkakaroon tayo ng hollow block, pinaka temporary forma. Yan, hollow block. Parang ganito lang ba? Habang binubuhusan natin yan, para hindi umapaw dito sa kabila, para hindi masayang halo dito, para hindi matapon. Kasi ito, panambak na itong mga gawa. Lupa na lang to para hindi naman pantay. Kasi makapal yan kung gagawin natin flooring. So materialis ang semento ang ano natin dyan. So maraming maraming salamat mga gawa sa mga nagla-like at saka nag-share. Kung mapapansin nyo mga gawa, hindi tayo ano, uh, yung pantrabaho natin na jacket na tila. Ngayon naman pantrabaho natin na, ja na jacket, i-raincoat na kasi umuulan nga. Sabi ko nga rin orsen tayo para may magawa tayo, para hindi naman tayo nakatingga lang doon sa ating kung saan tayo umuwi. So mga gawa, S T N naman tayo rito. So ayos na, goods na itong ating ginawang ano, ginawang pagtatakip dito sa ating sa ating ano mga gawa, sa ating kitchen. So maraming salamat sa mga nag-like at nag-share at saka sa mga baguhan dyan, pakipost na rin notification para update kayo sa aking bagong upload sa aking YouTube channel. At saka sa mga nagla-like, maraming salamat, God bless. Sa mga nagko-comment, kahit bad comment dyan, okay lang, basta mag-comment lang kayo. Sasagutin ka ng maayos rin yan. Okay mga gawa, maraming salamat. Mabuhay po kayo. Abangan nyo ang aking susunod sa aking vlog sa aking YouTube channel. So mabuhay po. God bless ulit.